Ang bakery na pinipilahan ng mga O F W dito sa Bata. Pagkasalang na pagkasalang nga ni Kabayan ay hahanguin agad sa dami ba naman ng customer tuwing Friday.
Lima sir, lima. Five real.
Ito ang pinipilahan ng mga O F W kababayan natin dito sa Riyadh, Bata, Saudi Arabia.
Five real.
Dahil nga naman sa bukod sa mura na ay napakasarap pa. Makikita mo nga dito nakatigil ang pila dahil sa dami nga ng mamimili na mga kabayan. Dahil pagkahango pa lang ay ilalagay na agad sa plastic at laging marami ang pinamimili ng ating mga kababayan dahil pang isang lingguhan na daw ito. Hindi naman ito pipilahan kung hindi ito masarap na pandesal. Ang one real mo nga pala dito ay apat ng pandesal. four piece for one real, kaya wala ka nang lugi pa. Sulit pa. Kaya kung mga pangkape-kape lang at paparesan mo ng pandesal ay wala ka nang talo dito. Alam ko sa mga regular na pumupunta dito sa Bata ay alam ito mga bilihan ito ng pandesal.
Dos.
Malapit nga pala ito sa masjid, malapit din sa Villaggio Mall. Sasabihin ko na sa inyo mga kababayan, ang pandesal dito ay mabigat, siksik at liglig. Talaga namang pag kinain mo ay siguradong busog ka sa isang piraso pa lang. Kaya nga kami, pag nanggagaling kami dito sa Bata, ay talagang bumibili na kami ng panlingguhan. Kasi kahit isang linggo ito, talagang di pa siya aamagin. Maganda kasi ang pagkaluto ni Kabayan, talagang veterano siyang tagagawa ng tinapay. Marami pang klaseng tinapay dito, di lang pandesal. Pero yan lang kasi ang pinipilahan dahil mainit pa. Pero kung mamimili kayo ng tinapay dyan, marami dyan. May mga toasted bread dyan. Basta marami pa kayo maiikutan dyan. Basta pasok lang kayo dito sa bakery nila Kabayan. Medyo matagal-tagal nga rin kaming pumila dyan kasi sa isang minuto o dalawang minuto, pagkadating pa lang ng hinangong pandesal ay ubos agad dahil marami ang pinamimili ng bawat isang mga kababayan natin. Dahil yan ay pangkonsumo at pambaon-baon na rin sa site. Sa mga nagtatanong kung masarap talaga ang ka-, tinapay dito na pandesal, ay talagang masarap kasi alam mo nang gumawa. Gawang Pinoy. Pero ang may-ari niyan ay lokal pa rin. Si Kabayan lang yata yung regular na ano dyan, empleyado. Siya yung pinakamatagal ng empleyado dyan, tagagawa ng tinapay. Kaya ikaw Kabayan, kung makiuwi ka ng Bata, ano pang hinihintay mo?
Hindi pa inabot.
Bumili ka na ng pandesal sa bakery nila Kabayan. Dito lang yan malapit sa Villaggio Mall at sa Masjid. Walking distance lang nga pala yan sa Villaggio. Medyo malapit-lapit na.
Lima sir, lima.
Kung gusto mo makakain dyan, meron din pandesal sa Elite.
Five real.
Pero ang maganda lang kasi dito kasi bagong hango.
Five real.
Talagang mainit pa yung pandesal nila Kabayan.
Yeah, five.
Kaya kami, bumili na dyan dahil pambaon-baon na rin namin sa site. Akalain mo, apat na piraso, one real na. O, diba? Laking tipid na rin nun mga kababayan. Para sa ating mga O F W na nagtitipid, bagay na yan. At ito nga pala si Orbitz Bicol, isang O F W dito sa gitnang silangan, nagsasakripisyo para sa pamilya. At salamat po pala sa aking mga masugid na taga-subaybay at sa aking mga followers. Salamat po sa inyong lahat.
Follow for more. God bless po sa lahat ng mga kababayan. Ingat po tayo lagi.
Ubos, haba ng pila ngayon lang yan ah.
Bye-bye.